Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Coach Tim Cone, dismayado sa pag-alis ni Jamie Malonzo. Paano na ang Barangay Ginebra? Nagulantang nga ang lahat na kumpirmadong pumirma si Jamie Malonzo para maglaro sa Japan B-League. Pero ang tanong, bakit parang ready na agad ang Barangay Ginebra? Ayon kay Coach Tim Cone, ay matagal na nilang alam ang balak ni Jamie. Pero dismayado nga si Coach Tim dahil sa iniwanan ni Jamie sa Ginebra. Alamin natin ang buong kwento. Nasa Jeddah, Saudi Arabia si Coach Tim Cone at ang Gilas Pilipinas nang kumpirmahin ng Kyoto Hannaryz ang paglipat ni Jamie Malonzo para sa 2025-2026 B-League season. Pero hindi na raw nagulat dyan si Coach Tim dahil ayon niya sa kanyang naging latest interview, and I quote, "We've known for a couple of years that Jamie had interest in playing in Japan, so it was not a big surprise." Ayon nga dyan mga chong, ay hindi na raw nabigla si Coach Tim dahil matagal na raw nilang alam ang plano ni Malonzo. Pero kahit na ganon, ay aminado si Coach Tim na masakit para sa kanya at disappointed ito sa naging desisyon ng kanyang forward sa Ginebra. Disappointed nga raw ang buong management kay Jamie, pero hindi nga raw nila ito pipigilan na kung sa tingin ni Jamie na sa Japan magbo-blossom ang kanyang basketball career. Kung matatandaan nyo, na-trade si Malonzo mula Northport papuntang Ginebra noong 2022. Kapalit niya sila Arvin Tolentino at iba pa. Sa unang season pa lang ay agad na nagpasiklab si Malonzo, high-flying athletic at merong depensa, kung saan nakakuha ni Malonzo ang kanyang una at huling kampyonato sa Barangay Ginebra matapos niyang tulungan ang kanyang kupunan kontra Bay Area. Simula nang mapunta si Jamie ay marami itong achievement na nakuha. Dalawang beses siyang napasama sa All-Star Team at naging first mythical team member noong 2023. At dyan na rin siya naging miyembro ng Gilas Pilipinas. Pero hindi naging madali ang lahat. Na-injured si Jamie sa off-season at kailangang sumailalim sa calf surgery. Pagbalik niya, lumaban pa rin para sa Ginebra, umabot hanggang semis nitong Philippine Cup pero tinalo sila ng San Miguel sa Game 7. Para kay Coach Tim ay malalim na yung pinagsamahan nila kasama ni Jamie Malonzo. Magkasama nga raw sila noon sa mga championships at ngayon na nasa baba ang Ginebra ay doon pa nawala si Malonzo at yun nga yung ikinadismaya ni Coach Tim Cone sa naging desisyon ni Jamie Malonzo. Bagamat alam ng Ginebra na plano ni Jamie na mag-Japan, eh umasa nga raw sila na hindi sila iiwanan ni Jamie Malonzo. At ngayon, nawala na ang nasabing forward ay malinaw ang problema ngayon ng Ginebra. Malaking butas ang kailangan punan sa kanilang kupunan. Pero ayon kay Coach Tim Cone, hindi pa katapusan ng mundo sa pagkawala ni Jamie Malonzo. Ayon nga mismo kay Coach Tim, and I quote, "Now, this will give others a chance to step up and fill the void. Players like Jeremiah Gray, Aljon Mariano, Jason David, and others." Yan nga yung pagkakataon na ang ilang mga batang players na patunayan ang kanilang sarili. Dahil kailangan nga nilang punan yung iniwanang pwesto ni Jamie Malonzo sa Barangay Ginebra. Magandang balita nga yan para kila Ralph Cu, Jason David at Paul Garcia dahil ito nga yung kanilang pagkakataon na magpakitang gilas at patunayan na deserve nila na mabigyan ng playing time. Para sa akin mga chong, sa mga naging pahayag ni Coach Tim ay kitang-kita ang kanyang pagkadismaya dahil alam niya sa kanyang sarili na malaking problema ang kakaharapin ng Barangay Ginebra sa paparating na panibagong season. Nabanggit pa nga ni Coach Tim na alam nila yung plano ni Jamie Malonzo at mukhang ang ine-expect nga nila na hindi sila basta-basta iiwanan ni Jamie Malonzo. Pero hindi nga yun ang nangyari dahil mas pinili pa rin talaga ni Jamie ang paglalaro sa Japan B-League. Sa ngayon ay masama ang loob netong si Coach Tim Cone. At hindi na nga ako magugulat na pagtapos ng Gilas sa Jeddah ay mawawala na sa Gilas lineup si Jamie Malonzo. Sa ngayon, hinahalungkat ngayon ng Barangay Ginebra yung kanilang mga bench players para punan yung butas na iniwanan ni Jamie. Pero huwag na kayong magulat kung biglang magkakaroon ng trade ang Barangay Ginebra. Kaya mga chong, ano masasabi nyo na dismayado si Coach Tim sa desisyon ni Jamie Malonzo? I-comment mo lang dyan sa ibaba.